Pagdating ng mga sa mga negosyong may kinalaman sa teknolohiya, eh hindi na nagpapahuli ang mga Pinoy. Tulad ng mga cellphone reloading station na talaga namang connect na connect sa kanilang mga sugi. Sa panahon niyon, isa na nga sa pangunahing pangangailangan natin ang cellphone. Kaya dapat lagi itong may load. At dito nakasilip ng pagkakataon ang iba nating mga kababayan para kumita. Ang V-Mobile, nakaisip ng paraan kung paanong sa pamamagitan lang ng isang telepono at isang SIM card, maaari nang makapagbenta ng load ng kahit anong network. Ano yan? Ang kaibahan nitong V-Mobile, gamit mo yung cellphone mo, makapagbenta ka ng lahat ng klase ng prepaid, cards at saka electronic, para magkaroon ka ng negosyo. Noong 2008, nagsimulan ng V-Mobile ang negosyo ito. Ang sistema ng gamit nila all-in-one load service, kaya one-stop shop ang kanilang serbisyo. Kailangan mo rito, at least meron kang cellphone, meron kang maliit na puhunan, hindi mo kailangan ng malaki, although pwede so, rin maging malaki ang puhunan mo. Yan ay depende sa kung plano mo sa negosyo. Kung gumagamit ka ng internet, napakasimple lang gagawin mo. Punta ka sa aming www.loadextreme.ph Tapos pag nakita mo na itong website nito, di ba, yung online loading, kiklik mo, lalabas dyan yung aming dialog box. I-enter mo yung account mo, papasok mo, So, in this case, pipiliin ko na lang, papasok ko yung aking sikretong PIK. Tapos mamimili ako ng produkto. Tapos, talagay ko yung cellphone number. Kiklik mo ngayon yung send load. Pag okay natin, yun na. Pero paano ko nga bakikita sa negosyo nito? Halimbawa, may mas sa iyo ng 100 pesos. Ang babawas sa load wallet mo ay 90 pesos lang. Ibig sabihin, may 10 piso kang kita sa bawat isang daan na i -re reload mo sa iyong customer. Kung kumikita ka ng 100 pesos kada araw sa pagre-reload, sa loob ng isang buwan, may kita kang 3,000 piso. Anip, tulad ni Peewee, na nakatuwaan lang daw noong una ang reloading business. Kasi nabuhat kami, noong nag-start kami noon, magbabarkada lang kami. So every night magkakasama kami, nakakatuwa. Nung five, lima na kami nagsimula, five members na kami kapag dito, mga ko. Tapos nila nabuhat ako, yung limang tao nagsimula ni ngayon, ano na kami, almost 100,000. So actually, nabuhat pa siya na 100,000 members. And sa so, simpleng pagpindot-pindot lang daw niya ng cellphone, kumikita raw si Peewee ng mula isang libo hanggang limang libong piso kada linggo. E, ano pang hinihintay niyo mga kapartner? Oras na para ang hilig mo sa paggamit ng cellphone, pakinabangan niyo rin at maging isang mag na negosyo.